Ma'am, sinasagawa ngayon ang Free Rally Duterte dito sa The Hague, then Metro Manila and Davao City. Bakit hindi dapat tumigil ang Pilipino sa panawagan na dapat palayain si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte?
Oo. Una-una, nagpapasalamat ako, no, sa ating mga kababayan na nandito ngayon sa The Hague. Marami ang nagbiyahe at marami ang wala pang tulog. At lahat ay gumastos ng sarili nilang pera para ipakita ang suporta nila kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bakit hindi natin tigilan yung pananawagan natin na injustice na ginawa sa kanya? Dahil dapat makita ng buong mundo kung ano yung collusion na ginagawa ng ICC at ng administrasyon ni Pangulong Duterte. Nagpapagamit ang ICC sa administrasyon ni Marcos at si Marcos naman, ginagamit niya ang ICC para malayo, makulong o mawala si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ating bansa. Kasi kung maalala ninyo, bago siya dinala dito sa The Hague ay si dating Pangulong Duterte ang foremost staunch critic ng administrasyon ni Marcos. At para sa kanila, ayaw nila ng merong oposisyon o ayaw nila na merong kumukontra sa kanila. At hindi nila naiintindihan na ang essence ng demokrasya ay ang pag-alaw o pagtugot sa Tagalog.
Pag Payag.
Pagpayag. Pagpayag na merong oposisyon o na nasasabi ng ating mga kababayan kung ano yung mga mali sa tingin nila na ginagawa ng administrasyon.